Kahulugan ng obituaryo sa panaginip. Ang obituaryo ay isang abiso na nag-aanunsyo ng pagkamatay ng isang tao kasama ng ilang talambuhay na impormasyon tungkol sa namatay. Ito ay inilatha sa isang pahayagan o online bilang isang paraan upang ipaalam sa komunidad ang tungkol sa pagpanaw ng individual at upang magbigay ng mga detalye tungkol sa anumang paparating na serbisyo sa libing o pag-aalala. Ang mga obituaryo ay maaari din magsilbing isang paraan upang ipagdiwang ang buhay ng taong pumanaw at upang ibahagi ang mga alaala at pakikiramay sa kanilang pamilya at mga kaibigan. Ang kasanayan sa pagsulat ng mga obituaryo ay may mahabang kasaysayan mula sa mga sinaunang sibilisasyon at isang mahalagang bahagi ng maraming mga ritual ng pagluluksa at pag-aalala. Sa mga panaginip, ang isang obituaryo ay sumisimbolo ng higit pa kaysa sa pagtatapos ng isang partikular na yugto sa iyong buhay o ang pangangailangan na palayain ng isang bagay o isang tao. Kinakatawan nito ang pagsasara, pagmumuni-muni o pagproseso ng mga emosyon na nauugnay sa pagkawala. Ngunit ano pa ang maaaring ipahiwatig nito? Isaalang-alang natin ng mas malalim ang simbolismo ng mga obituaryo sa mga panaginip. Bukod pa rito, ito ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa pagbabago o isang pagkilala sa impermanence ng buhay. Bagamat tradisyonal na nauugnay sa kalungkutan at pagkawala, ang panaginip tungkol sa mga obituaryo ay maaari magkaroon ng nakakagulat na hanay ng mga kahulugan. Narito ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang. Una, ang simbolismo ng pagbabago. Ang mga obituaryo ay kadalasang kumakatawan sa mga pagtatapos at bagong simula. Maaari silang sumagisag sa pagsasara ng isang kabanata sa iyong buhay, isang pagbabago sa trabaho, isang relasyon na nagtatapos o paglipat mula sa isang mahirap na sitwasyon. Pangalawa, ang takot sa pagkawala. Ang panaginip ng isang obituaryo ay maaaring magpakita ng mga pagkabalisa tungkol sa pagkawala ng isang taong malapit o isang bagay na mahalaga sa iyo. Ito ay maaaring magpakita bilang isang takot sa pag-abandona o isang paalala na pahalagahan kung ano ang meron ka. Maaari kang magising mula sa panaginip na ito na nakakaramdam ng pagkabalisa o kalungkutan na maaaring magpahiwatig ng lalim ng iyong emosyonal na pagkakaugnay sa kung ano ang iyong kinatatakutan na mawala.
Pangatlo, ang pagmumuni-muni sa sarili. Ang mga obituaryo ay maaaring mag-udyok ng pagsisiyasat. Ang pagbabasa ng iyong obituaryo ay maaaring mag-udyok ng mga tanong tungkol sa iyong mga layunin sa buhay, mga nagawa at ang legacy na gusto mong iwanan. Mga hindi na ipapahayag na emosyon. Minsan ang mga panaginip sa pagkamatay ay lumalabas ng mga hindi nalutas na emosyon na nauugnay sa mga nakaraang pagkalugi. Maaari silang maging isang paraan upang iproseso ang kalungkutan o hindi nalutas na damdamin tungkol sa isang taong namatay na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabasa ng obituaryo. Nahaharap ka sa huling konsepto kapag nagbasa ka ng isang obituaryo sa iyong panaginip. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na may bahagi ng iyong buhay na handa mong bitawan. Ang mga obituaryo ay nagsisilbing simbolo ng pagsasara o upang tanggapin ang pagtatapos ng isang kabanata. Nagbibigay iyon sa iyo ng isang mensahe upang samantalahin ang mga pagkakataon sa hinaharap sa halip na isaalang-alang kung ano ang lumipas. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala rin sa iyo na mamuhay ng lubusan sa kasalukuyan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsulat ng obituaryo. Kapag sumulat ka ng obituaryo sa iyong panaginip, sinusuri mo ang iyong buhay at sinusuri ang iyong mga nagawa. Ang pagsasama-sama ng obituaryo na ito ay nagsisilbing ehersisyo sa pagmumuni-muni sa sarili na naghihikayat sa iyong kilalanin ang iyong mga kontribusyon at epekto sa mundo sa paligid mo. Maaari rin itong magpahiwatig ng pagnanais na mag-iwan ng makabuluhang legacy o gumawa ng makabuluhang marka sa iyong personal o propesyonal na mga pagsisikap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng obituary poster. Ang paghahanap ng isang obituary poster sa iyong panaginip ay nagpapaalala sa iyo ng kamatayan at ang hina ng buhay. Ang visual na representasyon ng kamatayan ay nag-aanyaya sa iyo na pag-isipan ang at kakilala ng pag-iral ng tao at ang hindi maiiwasang paglipas ng panahon. Ito ay nagpapakita ng mga damdamin ng kalungkutan o pagmumuni-muni habang ito ay humaharap sa iyo sa katotohanan ng mortalidad at ang lumilipas na kalikasan ng mga karanasan sa buhay. Ang pagtingin sa isang poster ng obituaryo ay nagpapahiwatig din ng pangangailangan na bigyan pansin ang iyong kapakanan at pahalagahan ang mga relasyon na pinahahalagahan mo. Nagdadala ito ng mensahe na i-invest ang iyong oras sa mga bagay na nagdudulot sa iyo ng kagalakan at kasiyahan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-anunsyo ng obituaryo. Ang pag-anunsyo ng obituaryo sa isang panaginip ay nangangahulugan ng isang panahon ng pagsasara at pagbabago. Ang pagbabahagi ng balita ng pagpanaw ng isang tao ay nagpapakita na handa ka ng talikuran ng mga dating gawi, relasyon o pattern na hindi na nagsisilbi sa iyo. Maaari rin ito sumagisag sa pagtatapos ng isang mapanghamong yugto at ang paglitaw ng mga bagong pagkakataon. Ang panaginip na ito ay isang paanyaya na tanggapin ang pagbabago at lapitan ito na may pakiramdam ng pagtanggap. Ito rin ay nagpapahiwatig ng isang kahandaan para sa personal na pagbabago dahil ito ay nagpapahiwatig ng isang pagpayag na bitawan ang nakaraan at yakapin ang mga bagong simula.